Samantala, paggamit ng social media ng mga kabataan, pinare-regulate ng isang senador. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Batac. Conde.
R M N Live Report.
Pinalilimitahan ng Senado ang paggamit ng mga menor de edad ng social media upang maiwasan ang overexposure at negatibong epekto nito sa mga kabataan. Tinukoy ni Senator Ping Lacson ang pag-aaral ng UNICEF kung saan lumalabas na ang mga kabataang Pilipino ay lantad sa cyberbullying, body image pressure at online harassment dahil sa sobrang social media exposure. Sa panukalang batas na An Act Regulating the Use of Social Media Platforms by Minors na inihain ni Lacson, obligahin ang mga social media platforms na magkaroon ng reasonable steps at age verification measures para sa paggamit ng social media. Kabilang sa mga obligasyon ng social media platforms ang I D verification, facial recognition at ibang identity authentication system, regular audit ng user account data at pagresponde sa mga age-restricted users sa platform. Maharap naman sa multang isang milyon hanggang dalawampung milyon piso ang mga social media platform at service provider na lalabag oras na maisabatas ito. Posible ring masuspende ang social media platform at service provider at pati ang pagtanggal ng lisensya sa Pilipinas kung sunod-sunod ang magiging paglabag nito. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Conde Batac, Tatak R M N.
R M N.